Position of the family has never changed. We have always said that it is his right as a former president, as a former soldier, as a bemedaled soldier, that he be buried in Libingan ng Bayani. And it is very clear that that is his right.
No, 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 excuse me. He took away our freedom, and then he took away our bread pa. So please tell me, what is the saving grace of this man as a Filipino citizen? What did he do? How is he remembered as the second most corrupt leader in the world, second to Suharto?
For the proclamation of martial law.
Maaaring sabihin natin masama siya, pero marami din siya nagawang kabutihan.
Kailangan lang naman ay you have rendered honorable service in the military.
As a citizen of the Philippines.
Libingan ng mga bayani is a aristocratic kleptocrat, a hero.
Lumilitaw ang katotohanan tungkol sa administrasyon ng aking ama.
May basehan si Senator Marcos na naging sundalo yung tatay niya. So, base doon, talagang ayon sa batas, meron siyang right na malibing doon sa libingan ng mga bayani.
Halos 22 taon nang patay ang diktador Ferdinand Marcos, pero pinagtatalunan pa rin ang kagustuhan ng dating unang pamilya na ilibing ang dating pangulo sa libingan ng mga bayani.
Sadahan kasi sina Pangulong Aquino at Senador Bongbong Marcos dahil sa
Mainit ang balitaktakan. Parang kahapon lang unang pinag-usapan ang kahilingan daw mismo ng yumaong diktador na ngayon ay nasa sa isang refrigerated crypt sa Ilocos na mailibing bilang isang bayani. Naungkat kasing muli ang issue nang matanong si Senador Bongbong Marcos tungkol sa pagkakalibing kay dating AFP Chief Angelo Reyes sa libingan ng mga bayani sa kabila ng mga alingasngas ng korupsyon sa yumaong general.
Paniwala talaga niya na deserving talaga yung ama niya na malibing doon. Was the former president convicted? Yun lagi yung mga tanong eh. Always a legal question. Kasi na-prove ba yan sa korte? Anak yan eh. So syempre, dedepensahan niya yung tatay niya.
Senate reporter namin sa TV5 si Andrea Bautista. Sa kanyang pag-cover kay Senador Marcos, nabanggit daw ng dating presidential son na nagpapasalamat siya kay Pangulong Aquino at hindi nito agad ibinasura ang huling kahilingan ng kanyang ama.
Sabi niya, very ironic nga na si Presidente Aquino pa yung hindi nag-dismiss kaagad dun sa usapin ng pagpapalibing kay former President Marcos sa Libingan ng mga Bayani dahil dun sa mga past administrations daw, sinabi ni Senator Bongbong na i-raise pa lang yung issue, wala na kagad, isasantabi na kagad.
Yung whatever I say will be biased, eh. So I'm thinking of inhibiting myself from deciding on the matter. I am a government official who I will task.
Ipinasa ni Pangulong Aquino sa kanyang Vice President na si Jejomar Binay ang issue para pag-aralan. Naniniwala raw si Marcos na magiging patas ang pagtingin ng Vice Presidente sa kanilang hiling. Pero may pasubali ang reporter.
Pero tandaan natin na si Vice President ay inappoint din ni former President Cory Aquino. Kaya hindi ko alam kung talagang wala siyang bias. Pero kanina natanong ko yan kay kausap ko si Senator Marcos kanina at sinabi niya na through the years pinakita naman niya na wala siyang bias towards the Marcoses.
Hindi lang ang death wish ng ama ang binuhay ng senador kamakailan. Sa nakaraang selebrasyon ng ika-25 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution na siyang nagpaalis sa mga Marcos sa Malacanang, nagbitaw ng isa pang kontrobersyal na pahayag ang senador.
Sir, kung hindi kaya napatalsik si former President Ferdinand Marcos, ano kaya yung sitwasyon natin?
Eh siguro Singapore na tayo ngayon.
Because when he answers questions, he's very passionate about it. If EDSA 1 didn't happen, then we could have been Singapore.
257 na pinatay niya. Pilipino po yun.
Sa maraming sektor, kabilang na ang ilang komentarista, hindi na maaaring palampasin ang sariling bersyon ni Marcos sa ating kasaysayan at lalong hindi raw dapat mapasama sa hanay ng mga bayani ang isang diktador.
Sasabihin mo sa akin, lahat sila komunista.
Lagi na lang puot ang nasa nangingibabaw sa atin.
Pero may mga naniniwala pa ring panahon na para isantabi ang galit at
Ba't hindi natin tingnan yung magandang nagawa niya? At maraming maganda siya.
Alam niyo, paborito kasi nating kasabihan dito ang hindi lumingon sa pinanggagalingan.
mangibabaw ang pagpapatawad at pagkakaisa.
Na kung hindi nila ginawa yon ay malamang nag-fail ang people power.
Ko pinakita yung clouds.
Ngayong gabi, pakikinggan at titimbangin ng Journo ang posisyon ng apat na kolumnistang may iba't ibang paninindigan sa usapin ng paglilibing kay dating Pangulong Marcos sa Libingan ng mga Bayani. Ano ang solusyon sa isyong tila hindi mabakbak ng panahon?
Any single political leader.
Naisip ko na dapat bigyan na natin ng closure, bigyan na natin pagsara yung usaping tungkol kay Marcos.